Bismillahirrahmanirrahim. Pinapahintulutan ba na ulitin natin ang surah na binasa natin sa unang rak'ah sa pangalawang rak'ah ng ating salah? Ayon po sa ating mga ulama, ang asal po ay pinapahintulutan po na ulitin natin ang surah na binasa natin sa unang rak'ah sa pangalawang rak'ah. Ito po ay nagawa na ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nabanggit sa hadith ni Abu Dawud na kung saan binasa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanyang unang rak'ah at pangalawang rak'ah ang Suratu Al-Zalzalah. Ngunit ayon po sa ating mga ulama, ito po ay hindi sunnah na palagian dahil ang Propeta sallallahu alaihi wasallam ay ito ay paminsan lamang na ginawa ito ni Propeta sallallahu alaihi wasallam. Ngunit ang pinakamainam at pinakasunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nabanggit sa kanyang mga hadith na palagian niyang ginagawa ay siya po ay nagbabasa ng iba't ibang mga sura sa kanyang salah. Yan po ang fatwa ng ating mga ulama. Ngunit pinapahintulutan po kung paminsan ay nagbabasa tayo na inuulit natin ang sura sa ating mga salah.